Hello guys, good morning, good afternoon, at good evening dyan. Saan man makarating yung aking, anong oras man mapanood nyo itong video ito, pinapaalam ko lang po sa inyo, kung sakali man may ma-upload-upload dito sa aking YT na kakaiba or unusual. Kasi po nawala yung aking mobile phone kahapon. Nabisi po ako sa kaka-video, pagbablog doon sa place na maraming tao. At kasi tinawagan ko yung aking friend bago kami nag-meet papunta doon sa place na pa-adjustan ng ipin, ng braces. Nung last na tawag ko sa kanya, nilagay ko sa bag ko yung aking mobile phone dahil sa sobrang kampante ako. Kasi wala kasi talagang lock yung bag ko. So, nilagay ko dun sa bag ko or sa bulsa. Hindi ko matandaan kung saan ko naisaksak. So, yung isang mobile phone ko ang ginamit ko pang video. Ito ngayon ang karugtong nitong video ko. Ito. So, kaya pinapaalam ko sa inyo kung sino man, baka sa mga friends ko dyan, mga ka-YouTuber ko, na kung sakaling yung mga contact ko or baka may mag-message sa inyo bigla na manghiram ng pera or may kakaibang maipost dun sa Facebook ko. Kasi pag andun kasi lahat yung Gmail ko, andun lahat yung cellphone number ko na ginagamit ko pang registered. Kung mag-change man ako ng password, andun lahat. At ngayon hindi ko pa maitawag dahil nawalan ako ng date ng load. Wala nang tumatawag ako kanina, biglang naputol para i-cancel yung aking ano at i-transfer sa ibang number yung aking prepaid number na naka-registered. At yun ang talagang legit na number ko na naka-registered kahit saan, sa WhatsApp ko, sa Gmail, yun. Kung mag-change man ako ng password, doon talaga siya lalabas. Kaya kung ano man ang may makita kayo kakaiba na i-upload dito sa YT ko, hindi na po ako yun. So, inaantay ko na lang kung maging RIP yung aking channel. <laughs> At yun, siguro time na rin na mamahinga. Kaya, sa aking Facebook, siguro, <laughs> sana hindi lang pakialaman kasi nandun yung dalawang account ko, nakalagin. Sana yung magnanakaw ay Indonesian or ibang lahi, wag lang Pinoy. Kasi kakaano po pag Pinoy or hindi pakialaman yung aking channel. Kaya, Pinapaalam ko sa inyo kung sakaling may mangyaring kakaiba or maano sa channel ko, kung ma-demonetize man siya dahil may mag-a-upload ng hindi nais-nais or ayun, kung may gagawing hindi naayon sa ano ni YT, hindi na po ako yun ang gumawa. Kaya nag-ano ako ngayon kung anong gagawin ko sa channel ko kasi nga andun lahat yung Gmail ko. Pag mag-change man ako ng password, dun sa cellphone number na yun lalabas yung aking password. Kaya pinapaalam ko na lang sa inyo, <laughs> ano man mangyari sa aking channel ay yun na, siguro bye-bye na rin sa YT World. Kaya naiyak lang ako kasi yung pinaghirapan mo, hindi ko na alam kung paano ko kung gusto ko i-out, i-off yung aking channel. Kaya ito yung last, yung vlog ko kahapon na hindi ko alam na wala na pala yung aking cellphone nasa bag kasi busy ako sa pagbablog, ay sobrang daming tao. Kaya tinawagan ko yung friend ko para samahan siya dahil may pinuntahan din kami pinaka-importante, yung anak ng kaibigan namin na ano, nagda-dialysis, kinumport namin siya kasi nasa stage 5 na daw. Kaya yun, nawala sa concentration ko yung aking isang mobile phone, andun na pala, nawala na. Pagdating ko ng bahay, gusto kong i-charge, eh wala na yung aking cellphone. At yun, tumawag ako sa hotline, sabi walang English na ano, operator. Kaya ngayong umaga, pagtawag ko, tumawag ako ng police, sabi ipunta ko daw muna sa, ihatawag ko sa hotline or pumunta ako sa police station para ma-trace up nila yung ano, pero ayun, wala, hindi ako makaalis. At ayan na lang, antayan ko na lang, ipa-cancel ko yung aking number para i-transfer sa akin kasi kung mag-change man ako ng password sa number na yun at hindi na nila yun magagamit. So ngayon nagre-ring pa rin, active pa rin yung isang SIM ko. Tinatawagan ko, nagre-ring, tapos kinakancel. So sinadya talagang nakawin yung aking mobile phone. Kaya magandang araw at ito yung mga kaganapan na yung aking vlog kahapon, nagbibideo ako habang naglalakad. At ayan, binabalaan ko lang kayo kung sakaling may mangutang, <laughs> gamitin yung aking account. Ay, hindi na po ko yun. At kung sakaling may mag-upload sa aking channel na kakaiba o ano man ang gagawin, kung mawala yun aking channel, ma-demonetize. So, siguro it's time na hindi talaga ako para sa ano, social media channel. Hanggang Facebook na lang ako. Kaya, bye-bye sa inyong lahat at salamat. Bye sa inyong panonood at unawa. Na, lagi yung aking pag ano, support sa inyo. Hindi ako masyado nakakasupport. Lalo na ngayon, wala na akong ano, isang cellphone. So, mag-ano muna ako, nabibili pa muna bago makapag Video, makapag-screencast kasi yung screencast hindi pwede, hindi po mababasa sa isang cellphone, lalo yung mga ano, pag naka-live ako, hindi makikita sa cellphone yung mga comment. So kailangan dalawa yung cellphone. Kaya ayan, enjoy na lang po ninyo yung konting video na naano ko kagabi dahil nag-concentrate doon kami talaga sa friend ko na mayroong ano, naghingi siya ng tulong para sa anak niya. Libre naman yung dialysis, kaya lang yung mga gastusin, mga resita, mahal. Kaya doon siya na ano, pinuntahan namin dahil iyak siya ng iyak kahapon. Kaya bye-bye at ayun, panoorin niyo muna yung aking video. Bye!
Hello mga ka-explorer, good evening. Sunday ngayon, andito ako ngayon sa Sham Shui Po. Eh, pakita ko sa inyo yung mga baratilyo, mga parang tiyanggi-tiyanggi. Dali. Ito yung mga tiyanggi-tiyanggi nila. So, nagsasara na sila. Parang Divisoria sa atin, Baclaran, asa?
Ay, Quiapo.
Parang Quiapo. Andito kami sa Sham Shui Po ngayon, gabi na at galing kami sa friend. Yeah.
Malita.
Mura lang dito. Yan, mga ano.
Malita.
Dito yung mga murang bilihan. Parang night market, no? Pero wala masyado ano, tiyanggi-tiyanggi.
Tiyanggi, tiyanggi.
Ayan, may mga pang winter. Maganda siya, oh. Magkano? Oh, 398 naman.
398.
Ang mahal. <laughs> Pero maganda.
Sada oh. Kani oh, kani na.
Oh, maganda siya. Oh, yan, oh. Ang ganda, oh. Pang winter clothes.
39.
Ito ay bagay sa'yo ay. Kaya lang hindi, oh, kasi maganda yung shape ng body mo. Wala kang puson.
Nipis. Nipis.
Ayan. Maganda yung mga ano dito. May mga 90s, 90s, pangtulog.
Nipis man.
Ayan, mga pang winter. Yan, mga mahal gyapon.
Mahal ah.
Mahal pa rin.
Oh, 298 ra oh.
Oo. Pero hindi ako bumibili ng pang winter kasi hindi magagamit sa Pinas.
Mao jud.
Oo, sayang. Sa akin lang ano, yan, mga pang ano, mga bata. Nung maliliit pa yung anak ko, dito ako bumibili ng mga damit. Yan.
Tiyanggi, tiyanggi.
Yan. Mga tiyanggi-tiyanggi. Ah.
Mao hapon na lang kay 25.
Dali naman lang mag-MTR pag ano pa Central.
Mo gani. Dali ra man kay patangtang ra man.
Ayan. Oo.
Dili man ko magpataong pagilman.
Oo. Ayan, ang daming mga dito dati yung bilihan ng Levi's, yung imitation na Levi's, pero maganda, matibay. Ina-raid na.
Diri, diri man.
Wala. Dito shop na dito, hindi ko na alam saan yun. Kasi dito kami bumibili noon, mga shoes, oh.
Grabe shoes. Eh, apila video ang shoes.
Tingnan niyo mga shoes. Yan. Oh, parang totoo. How much this, Pangyaw? 100?
Nice siya oh.
Oh, 100.
Nice siya oh, tigin oh.
100, oh. Maganda siya, 100.
Panglakad ba? Pang walking.
Ay, okra oh.
Oh, maganda siya ah.
Ano siya Kana oh, kana oh, kana.
Yan oh, maganda oh.
Ako'y matsada
Pang walking, maganda sa paa ko kasi comfortable dapat may ano siya. Pang comfortable sa paa. Yan, mga phone accessories. Ito, mga palda. Yan. Asan na ka ito ay? Ay, din. Dito kami. Yan, mga bags. Ayun.
Ala, bibo kayo oh.
So, night market dito. Ito nga, mura na pag gabi na.
Sa ato pa ni na.
Ayan, ay, oh, gwapo kayo ay pangpasalubong ba?
Oh. Tara oh.
Oh, ayan, oh, coats. Ang gaganda, oh.
Tara na manguli na ta.
Mga scarf.
Mga jacket.
Yan, mga sombrero. Yan. Ang dami namimili. Ayan, mga shoes. How much this one? Pang
How much? Kani buga. Mura magdi magapamaligya.
busy. Ayaw niyang sumagot. Busy siya. Ah, yan din dito mga baratilyo.
Nara.
Ang dami mga ano dito lahat. O mga balwarte din nila dito. Tambahan ng mga Indonesians. Yan, mga Indonesians. Tingnan nyo, ang lamig-lamig. Nandito pa sila sa labas. Ayan. Ayan, mamaya na ulit. Ang ganda ng mga bags. Ayan. Ayan. Ito mga ano dito. Parang tiyanggi-tiyanggi. Oo ay. Ayan.
30 ra.
40?
30.
30. Okay na siya.
30.
Pang, ano, pang summer. 30. Ayan.
Bangyaw.
Ayan, daming ano, mga Pilipina, Indonesians. Ayan. Ito, night market. Mas maraming ano sa Mongkok. Ayan. Pa na? Ayan. Pasok na kami sa train. Ayan. Maya ulit. Andito na kami sa, ano, nagkarga ng ito, pamasahe. Nandito ako sa Sham Shui Po Station.
Ay! Nahulog. Maya ulit. Oh. Okay, South Horizon na rin ka. Ayan, paalis na yung isang train. Wala akong kasama ngayon, aking friend, taga-amin, kababayan ko.
Hello.
Ayan, si Ai Ai.
Patanggal ng brace.
Napatanggal siya ng kanyang braces. Graduate na siya sa kanyang brace. Ako na naman. Hintay namin yung train. Mamaya ulit. Wala nang tao. Pauwi na mga ano, it's last hour na. Last hour. 7:30 in the evening. Uwian na. Wala nang tao. Medyo empty na yung mga upuan. Ayan. Parte na ko. Central na. Saan yung train station?
Ay, mayawi.
注意安全，不要
Uwian na. It's time to go home. It's the end of the day, one day holiday. Hello guys! Tapos na yung day off. Andito na ako ngayon sa Central Station. Uwian na. At ako muna yung mag-check. May i-check ako kung ayun, ang Jollibee. Wala na ring tao, katao-tao. Ayan, ang tambak na basura ng mga Pinoy. Dito muna ako at may i-check ako. Sandali. Sandali po.